Kaya kung nakaranas din kayo ng ganyan mga kamangyan na nanghihina ang inyong biik at ayaw nang dumidi, parang mamamatay na, ay applyan nyo agad ng Magandang umaga mga kamangyan. Pakakainin na natin ang ating inahing baboy na bagong panganak na si Bernadette. Kailangan nating laging suportahan ng pagkain ng ating inahin na bagong panganak dahil mabilis siyang magutom. Madami kasi ang kanyang mga anak. Pero hindi pa natin siya kailangan pakabusugin dahil 3 araw pa lang simula nang siya ay nanganak at nagsisimula pa lang na mag-recover ang kanyang katawan. Saka na natin siya pakabusugin sa ikalimang araw simula nang siya ay nanganak. Naghahalo rin tayo ng gamot sa kanyang pagkain. Ginagawa natin ito 2 beses sa isang araw, isa sa umaga at isa sa hapon. Ito ang gamot na binibigay natin, Premoxil powder, antibacterial at analgesic. Mayroon ring amoxicillin trihydrate, tylosin tartrate at paracetamol. Ito ay gamot sa bacterial infection at nilalagnat na alaga nating baboy. Hindi tayo endorser nito mga kamangyan. Sinishare lang natin kung anong ginagawa natin sa bagong panganak na inahing baboy para maiwasan ang pagkabinat nito. Premoxil, baka naman. Ang pag-a-apply nito mga kamangyan, itong isang sachet na 5 grams ay ihalo nyo sa isang galong tubig para sa inumin ng inyong mga alagang baboy. Pero dito sa atin, ang paraan na ating ginagawa ay hinahalo natin sa pagkain ng ating alagang baboy para sigurado na mauubos niya talaga itong gamot. Ang ginagawa natin ay dito na natin hinahalo ang gamot sa pakainan ng ating alagang baboy para maiwasan na hindi rin makainom ng gamot ang iba pang buntis na alaga nating baboy. Baka kasi maagasan sila o malaglag ang kanilang pinagbubuntis dahil itong gamot na ito ay bawal sa buntis na baboy. Ang pakainan din na ginagamit natin ay para lang dito sa alaga nating inahing baboy na ina-applyan natin ng gamot. Hindi ibig sabihin na malakas at magana kumain ang ating baboy pagkatapos na siya ay manganak ay hindi na natin a-applyan ng ganitong gamot. Ito ay ginagawa natin simula pagkaanak niya hanggang 5 araw para maiwasan ang pagkabenat at hindi lagnatin ang inyong alagang inahing baboy pagkatapos nilang manganak. Pero kung may benat na at nilalagnat na ang ating alagang baboy, Ang pag-a-apply nitong gamot na powder ay hanggang 7 araw. Dahil ang alaga nating inahing baboy ay stress yan. Simula nang naglilabor pa lang siya hanggang sa manganak. Sa unang araw ay hindi nyo pa malalaman na may binat ang inyong alagang baboy. Malalaman nyo na lang ito sa ikatlong araw kapag nilalagnat na at wala nang ganang kumain. Kung nagtataka kayo mga kamangyan kung bakit tayo nag-a-apply ng gamot na powder kahit wala namang sakit pa ang ating mga alagang inahing baboy na bagong panganak, ito po ay prevention para maunahan agad natin na hindi binatin at lagnatin ang ating inahing baboy na bagong panganak. Dahil ito ay antibacterial para sa mga organ ng ating alagang baboy na bagong panganak. Ang ibang nag-aalaga ng inahing baboy, pagka panganak ng inahing baboy nila, ang ina-apply nila na gamot para sa antibacterial ay yung turok. Pagka panganak ng inahing baboy ay tinuturukan agad nila sa bandang batok, sa likod ng tenga o bandang hita. Hindi lang po ako sure kung nasa 180 or 280 ang price nun, isang bote. Ito naman sa ina-apply natin ay nasa 30 lang isang sachet ang price. Ito ang ginagawa natin sa bagong panganak na inahing baboy mga kamangyan ay effective. Pero disclaimer lang mga kamangyan, hindi po tayo expert pagdating sa pag-aalaga ng baboy. Ito ay base lang rin sa ating experience dito sa ating babuyan. Dahil nung una pa lang tayong nag-aalaga ng inahing baboy at nung manganak na ang ating inaalagaan na buntis na baboy, ay hindi tayo nag-a-apply ng ganitong gamot. Kaya ang nangyayari, pagkatapos manganak ang ating inaalagaan na buntis na baboy, ay nawawalan ito ng ganang kumain. Hanggang sa pagkalipas ng ilang araw ay nilalagnat na ito at ayaw nang kumain. Nasa 3 beses rin yun nangyari sa atin. Pero simula nung nag-apply na tayo ng ganitong gamot, ay hindi na ulit nangyari sa ating mga alagang inahing baboy ang mabenat sila at lagnatin. Kaya tuwing manganganak na ang ating inahing baboy, ay may nakaready na agad tayo nitong gamot na powder. Yan mga kamangyan, mauubos na ni Bernadette ang kanyang pagkain. Medyo mapait din kasi ang ating in-apply na gamot dito sa kay Bernadette. Pagkatapos kumain ay natulog na itong si Bernadette. Mga kamangyan, kahapon ay mayroon tayong isang biik na matamlay. Akala natin ay mamamatay na dahil hindi siya dumididi sa kanyang nanay na si Bernadette. Natatalo siya ng kanyang mga kapatid sa agawan. Huwag kang magalit. Padidiin ko lang anak mo.
Ito mga kamangyan, at siya ang maliit sa kanila magkakapatid. Buti na lang ngayon ay nakarecover na. Painumin ulit natin itong booster milk. Kung ayaw magpadidi sa mga biik ang inyong inahin mga kamangyan, pwede nyo itong i-apply sa inyong mga biik mga kamangyan. Painumin nyo nito. Maraming vitamins ang makukuha ng inyong mga biik dito. At pwede rin pamalit sa gatas ng inahing baboy. Kung wala kayong biberon, ay pwede nyo rin gamitin ang syringe. Tanggalin nyo lang ang karayom. At kailangan meron kayong paglalagyan at paghahaluan nitong booster milk para sa ating biik. Ganito karami mga kamangyan ay pwede na. Huwag naman sobra dahil masasayang lang. Kahapon ay akala natin mamamatay na itong ating biik. Matamlay siya at nakasiksik lang sa isang sulok. Ayaw dumidi sa kanyang nanay na si Bernadette. Naalala natin na may binili nga pala tayo na gatas para sa biik. Ito yung gagamitin rin sana natin doon sa dalawang biik na namatay pagkapanganak. Pagkapainom natin kagabi dito sa biik, nitong gatas na nabili natin, ay bigla siyang lumakas. Dumidi na rin siya sa kanyang nanay. Kaya ngayon ay nakarecover na. Pero tuloy-tuloy natin ang pagbibigay ng gatas na ito dito sa biik hanggang siya ay maiwalay para mahabol niya ang paglaki ng kanyang mga kapatid. Pwede rin na bigyan rin natin nito or painumin din natin ang iba pang mga biik para matulungan natin ang kanyang nanay. Lalo pa't marami itong biik na magkakapatid. Ang didi ng kanilang nanay ay sakto lang ang bilang para sa kanila. Kaya malaking tulong itong booster milk para sa ating mga biik. Pagkatapos natin painumin ng gatas na booster milk, ay binalik na rin natin sa kanyang nanay para makadidi agad. Tingnan nyo mga kamangyan, nakikiagaw na rin siya sa kanyang mga kapatid. Kahit maliit ay kayang-kaya niyang makipagsiksikan. Hindi tulad kahapon na matamlay talaga siya at parang mamamatay na. Yan ang epekto ng ibinigay natin na booster milk. Kaya malaking tulong ito. Kung hindi tayo nakabili nitong booster milk, ay baka nabawasan ulit ng isa ang ating biik. Mababawasan din ang ating income. Kaya kung nakaranas din kayo ng ganyan mga kamangyan na nanghihina ang inyong biik at ayaw nang dumidi, parang mamamatay na, ay applyan nyo agad ng booster milk para makarecover ang biik at hindi mabawasan ang ating income. Dahil sa bawat isang biik na nababawas o nawawala sa atin, ay libo rin ang nawawala sa ating income.
Kaya importante na maalagaan natin ng maayos ang ating inahing baboy at ang ating mga biik. Sa mga nagpaplano pa lang o gusto rin mag-alaga ng native na baboy, sana ay nadagdagan ang inyong idea at may natutunan kayo para maiwasan ang pagkakasakit ng ating mga alaga kung kayo ay magsisimula na sa pag-aalaga ng native na baboy. O paano mga kamangyan? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming maraming salamat po sa mga OFW na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Sa mga subscriber at silent viewer, maraming salamat po. At sa ngayon pa lang nakapanood ng aking video, ako po ay humihingi ng pabor na paki-like, subscribe, at pakipindot na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa na video na ating gagawin. Maraming salamat mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!